Ito naman po muli ang pagbahagi natin ng kaalaman at idea, no? So, nagdaan po is gumawa po tayo ng pitong garapa ng ganito kalaki. Diba? Ngayon ay ito na lang po ang natira at ito po ay sold na po. Meron na pong nagmamayari. So, dagdag na naman tayo gumawa. No? So, gagawa na naman po tayo ng panibago. At gagawa din tayo ng mother langisan. Yan. So, meron naman po tayong bahagian na isang subok sa kargada at gusto niya na maglingkod din bilang manggagamot, kaya aakayin natin, tutulungan natin, kaya gagawa natin ito. Tanggalin lang natin siyempre ang laman nito. So, kung papansin nyo, bili talaga tayo ng ganito kalaking garapa ng Efficascent at gagawin natin mother langisan, no? Share the link. So, isang mapagpalang panahon sa inyo. So, sa nga gustong magpagawa nito, eh, mag-P M lang kayo, lalo na yung mga nakakuha na ng gamit dito sa atin, no? So, sino-sino nga ba ang mga subok sa larangan ng paggawa o paglikha natin ng kargada? Sila po yung mga madalas kumukuha at tumangkilik ng gamit sa atin, no? So, ibig sabihin kasi, pinauna natin ang pagkuha ng kargada tulad ng langisan nung sila ay makagamot na sa sarili niya, nila, nung sila ay kaya na nilang gamutin ang mahal nila sa buhay, kasama yung mga uh, kamag-anak nila o, at saka yung mga malapit nila sa buhay, ay kalaunan talaga ay nahikayat sila sa sarili nila na tangkilikin ang larangan espiritual at tangkilikin ang paglilingkod bilang isang manggagamot. Kaya kung napapansin nyo, lalong dumarami ang kumukuha sa atin ng dagdag ng langisan, lalo na itong mga madir, no? At siyempre, gaya ng sinasabi ko, pag ang tao ay subok na, hindi na po tayo naglilimita. Pag sabihin na kukuha uli ng gamit upang magdagdag siya ng gamit upang makapaglingkod siya, ay hindi na natin siya lilimitahan ng pagbahagi ng gamit. So, siyempre, bibigyan talaga natin siya ng pangmalakasang kargada kasi siya ay papasok din sa larangan espiritual. So, transfer ko lang ito dito. Yan. So, ito ang ano natin. No? So, ito naman, kung meron tayong pinadalhan sa Israel, meron naman po tayong papadalhan sa Guam. No? Isipin nyo.
Magagamit natin kahit pa sa ibang bansa. Yung iba, ang kapaniwalaan nila ay bawal itawid sa dagat, pero sa atin kahit saan pang lupalop sa buong mundo ay pwede natin ipadala, no? At ito'y maging epektibo sa lahat ng tumangkilik, no? Alam niyo kung bakit nga ba epektibo ang langisan? Ya, ika nga, yan po ang topic natin ngayon. Bakit po siya epektibo? Dahil yun nga, ang idea po ng pagkasa ng langisan dito sa altar natin ay hindi po katang-isip ko lang. Hindi po ibig sabihin na gumagawa ko, eh gusto ko lang. Hindi ibig sabihin na gumagawa ko ng gamit dito dahil sa kagustuhan ko lang. Hindi din ibig sabihin na gumawa ako dito dahil sa meron lang din nagsabi-sabi na ganito ang paraan. Kundi ito po'y mula pa sa salinglahi noong unang panahon kung ano yung kaparaanan nila hanggang sa mga sumusunod na henerasyon hanggang dumating dito sa atin ay nagkaroon tayo ng matibay na pundasyon kung paano ito gawin, paano ito maging gawing epektibo. So hindi din ipagkakaila na meron talagang malaking ambag ang tinatawag na salita o orasyon ng Panginoon. Gaya ng sinabi sa uh, two Corinto, versikulo four, two Corinto Kapitulo four, versikulo twenty, na sinabi na ang kaharian ng Panginoon ay hindi lamang salita, kundi ito ay may kasamang kapangyarihan. So, ibig sabihin, bawat binibigkas nating dasal, bawat orasyon na ginagamit natin, lalo na kung ito'y uh, minana pa natin sa mga sinaunang tao na naging bantog at maging mga antingero o mga manggagamot ng unang panahon at ito'y naipamana sa atin, ibig sabihin pala, pag ito'y tangkilikin natin ng maayos, gampanin natin, gampanan natin ang katungkulan dito, ito'y magagamit talaga natin sa larangan espiritual bilang mag-aanting at manggagamot. So, tinanggal ko lang yung liquid sa lalim. No? So, pag sabihin naman natin sa pagkasa ng orasyon, halos bukang bibig ko dito sa live natin mga kaibigan, yun po talagang orasyon ng Diyos Ama, orasyon ng Agila, orasyon ng First eighteen, Second eighteen at Haring Bakal at Kontra Ambos. Alam niyo kung bakit? Dahil yan po, base sa karanasan ko, base sa karanasan na nabahagian ko ng gamit, ay epektibo talaga. Kaya, pag may nagpakasa sa akin, may magpagawa ng gamit sa akin, dito talaga ako mag-rely. Dito talaga ako nagbase sa mga orasyon na ito. At siyempre, dagdagan pa ng kaalaman natin sa paghahanap ng kapangyarihan ng kalikasan tulad ng mutya o representasyon sa mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. Kaya naging mas matibay, no? Bakit nga ba kailangan nating alama, alamin ang kapangyarihan ng kalikasan? Dahil ang kalaban ay gumagamit din yan. So mas mainam na alam din natin. Mas mainam na ginamitan din natin. Kumbaga, kung meron kang kumpletong rekado, meron kang kumpletong sangkap sa kapangyarihan na nagmumula sa kalikasan, tulad ng lupa, tubig, hangin at saka apoy, ibig sabihin noon, pag makasagupa ka na gumagamit din ng mga galing sa elemento, ay hindi ka matatabla nito kasi meron kang panangga na mula din dito. Bro, murag naa ko'y daghan garapa diri bro, empty bottle. Pangitaon din ako. Sige bro, walay problema bro. Salamat kaayo. Yan. So, linisin natin. Tanggalin natin yung kulay. Okay? So, Ira Ultra, mapagpalang pa ron. So, dito na yung langis inilagay. Psst. Dili mag-away ha, kay naghihimo si Daddy. So, yung mga tuta kasi. Yung tuta, pusa, pag may ginagawa ko sa altar, andito yan sa gilid sila. Naglalaro, yung iba yung nakahiga lang. No? And yan. Kumusta po ang bawat isa? Yan. So, mapa, mapagpalang panahon at maulan na araw sa ating lahat. No? Grabe ulan. Shout out nga pala sa lahat ng mga taga-karatig bayan natin, lalo na sa Davao, no? Uh, kung galing ka sa norte, uh, galing ka sa Panabo, Tagum, Carmen, Davao Oriental, papasok ka sa Davao, eh, talagang mahirapan kayo sa pagtawid kasi may flood doon o malakas ang baha. So, siguro sa panay ng pag-ulan, talagang umusbong na yung tubig baha. Okay, so magsabi kayo ha kung naririnig nyo ako o hindi kasi malakas ang ulan. So kung hindi nyo naririnig yung boses ko, magsabi lang kayo kasi pwede naman natin i-end na lang muna yung live. Okay? So ganito ang proseso. Bigyan ko kayo, no? So ito po, ang live kong ito, bakit ko ito ginawa ngayon, na ipakita ko sa inyo, para ito sa mga gusto o nananais na matuto. Palma ko og ana. So yung nais matuto, no? So ganito ang pag-prepare. Sa garapa pa lang, kahit wala pa yung sangkap, kailangan mo na yung gawa ng ritual para maitaboy mo ang maaring pumasok na negatibo, no? At isa din po sa mainam, pag gagawa po tayo ng garapa, gagawa po tayo ng pangdepensa, dapat kalmado ang isipan natin. Dapat hindi tayo galit. Dapat wala tayong pinoproblema. Dapat iniisip natin ay ang grasya, kapangyarihan at kabutihan ng katawan para iyon ang magiging epekto ng gamit na ginagawa mo. Yan po ang simpleng sikreto. At simple, kailangan talaga ng palina. No? Yan. Ayan, Dalago. Kuya, may bao ako na isang mata. Yan. So, ano ba yun? May isang mata, isang bibig o isang mata talaga? So, kung meron ka niyan, kapatid, yan, mapalad ka. No? So, kung may tanong mo kung ano ang kakayanan nito, nakadepende yan kung ano yung ikinasa mo, kung ano yung inilagay mong kapangyarihan dito. Yan. So, siguro kita ko sa mga medalyon, Hallelujah. Lumidyon Christus Yaswe, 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 Yan. Ah, so ang ang ibig mong sabihin, meron kang bao isang mata, isang bibig, no? Iba kasi yung isang mata talaga, no? Iba din yung isang mata, isang bibig. Ang isang mata, isang bibig, yan po ay simbolo ng buwan at araw. Yan po. Yan. No? So, simple lang po. Ah, sa mga nagnanais matuto, sundan nyo lang ito. At least, ah, gaya ng sinasabi ko, around seventy percent ng ginagawa ko ay pwede nyo makita. Pero yung mga importanteng bagay na gagawin ko sa pag-, pagkasa ng kargada ay hindi nyo po pwedeng makita. Okay, so siyempre, lagyan natin ng label o logo. No, bago ang orasyon, logo muna. So, pipili ako dito ng mga ritasong kopya ng twenty-four medalyon. Yan, dito tayo pipili. Yan.
Yan. So sige, sa gustong magtanong, magtanong po kayo. Habang gumagawa ako dito, wala pong problema kung may magtanong. Okay? Try natin kung ano yung hitsura niya. Ang magiging logo ay ganyan. So, ganyan siya. So, ano siya? Haring Bakal, Santo Cristo, San Miguel, at uh, Tagirero. Limang uri ng medalyon yan ang magiging logo. Okay, kuya, lagi akong na nanaginip na nagagamit ko ako na hindi ko alam ko pang ano. Kapatid, pakiulit po na sinabi mo. Hindi kita maintindihan. Pakiulit po yung type mo. Oh, yung message mo, pakiulit. Yan, ano klaseng panaginip meron ka? Tingnan natin kung maganda ba siya tingnan, kung ano ang kalabasan. Okay? Try natin. Hanap tayo ng pangkuhit. Okay. Para sa akin, ayos na ayos. Mm. Sino ba hindi maantig dyan, oh? Diba? Tapos masisilip nyo pa rin ang sangkap sa loob. Okay? Kaya na sinasabi ko, ang lamang lang ng malalaki, maraming langis, maraming sangkap mailalagay at malalaki. Yan. Kaya, paubos na din to. Kaya kailangan kong kumuha ulit doon sa kaibigan ko ng ganitong klaseng garapa.
Yan o, pa-highlight natin sa inyo. Yan, ayan, lagi akong nanaginip na ako nang gagamot ako, kaso hindi ko ako marunong. Ibig sabihin, kailangan mong matutunan, no? Nasa panaginip mo na ikaw ay nakakagamot, gumagamot, pero base sa, sa sinabi mo, hindi ka marunong. So, anong, eh, ano ba ang pinakamainam na sagot niyan, kapatid? Kailangan mong matutunan. Kailangan mong aralin. Okay? Aralin mo, kapatid. No? Walang imposible sa kapangyarihan, kakayanan ng Amang Maykapal. Hello, General Ground Protection. Mapagpalang hapon at kumusta ka, kapatid? Yan, ang gusto ko bro, laging masaya ba ako? Yan ang importante, kapatid, no? Yung mga hamon ng buhay, normal lang yan. Yan, mapagpalang hapon po. Yan. Hello, kapatid na Juna Guhilde. Yan. Isa sa kapatid natin na tumangkilik din ng gamit, no? Yan, so congratulations. Isa ito sa nagpaakay sa atin, yung anak niya ay nag-exam. Sa awa ng Panginoon ay maliban sa pagpasa, may babonus pa kasi naging nag-cum laude. Nag-magna cum laude ba yung anak mo? Summa cum laude ba yun, kapatid? Juna Guhilde? No? At ngayon naman ay papalapit na rin yung exam ng uh, isa pa niyang anak.
Ayan kuya, lagi akong na, na nilalapitan ng bato sa loob na ng lang totoo kaya yan? Kapatid, hindi ko, paki, paki ano po ng message mo, siguro naka-autocorrection yung cellphone mo. Kaya pag mag-type ka ay naiiba yung message pag send mo, no? So pakiulit po ng message mo para po magkaintindihan tayo. Tingnan ko muna yan. Bato ng langka. Okay. Ah, kung ibig sabihin nun, kung buto ng langka na nakuha mo mismong sa bunga ng langka, ayun ay totoo. Pero kung napulot mo, tapos nakita mo lang sa daan o sa isang paso o sa